Uy, saktong-sakto, may nakaparada dito. Papalinis.
Buwisit na pulubi ito. Hoy! Anong ginagawa mo sa sasakyan ko, ha? Buwisit ka talaga? Hoy! Ikaw hampas lupa ka! Anong ginagawa mo sa sasakyan ko?
Eh, nililinisan po.
Nililinisan mo? Eh nakita mo naman, di ba? Mas makintab pa yan sa mukha mo.
Eh, kasi po, sir, kapag may nakaparada ditong sasakyan, matik na yun.
Pakialam ko! Tsaka, sino ka ba para hawak-hawakan? Tumabi ka nga!
Eh,
Kung hahawakan yung sasakyan ko, magagasgasan yan. Tsaka, alam mo ba, mahal pa yan sa buhay mo, kung alam mo lang.
eh hindi naman. Sir, alam ko naman po paano maglinis ng sasakyan eh. Hindi po yan magagasgasan.
Eh nakita mo naman, di ba? Malinis. Tapos lilinisan mo. Buwisit na pulubi ka. Tsaka na, nangangamay ka na.
Sir, wag po! Wag! Wala na ako ibang damit!
Oh. Mm, yan, yan. Mm. Ang bagay sa'yo!
Teka lang! Ano ginawa mo? Bitbit na sama ng tubig!
Aba, may superhero ka pa. Tsaka, tsaka ikaw, anong pakialam mo kutong lupa ka, ha?
Eh, Jeboy!
Umalis ka na!
Jeboy, ba't mo yung ginawa? Hayaan mo na yan!
Umalis ka na! Bago pa kita basahin ulit!
Sir, umalis ka na! Jeboy!
Buwisit kayo!
Tara na, Eden.
Ano, Jeboy? Malimos na lang tayo ulit dun sa kanto.
Eh, gano'n na nga. Gutom na gutom na nga ako eh.
Kaya nga, sayang yun. Akala ko pa lang, pera na yung ano natin kanina eh. Jeboy! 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 Takbo! Takbo, Jeboy! Jeboy! Jeboy!
Eden, huwag ka nang tumakbo. Wala na kayo malusutan.
Teka lang! Ba't mo ba kami hinahabol? Ano bang kailangan mo kay Eden?
Alam mo ba yung si Eden? Mayaman yung pamilya niya. Tsaka Eden, pinapahanap ka ng ate mo. Di mo ba alam? May sakit yung ate mo ngayon.
Hindi ako sasama sa'yo kahit anong mangyari.
Teka lang, Eden. Mayaman ka?
Ito nga pala Eden, calling card ko tsaka pera. Pampamasahe mo. Baka sakali na magbago yung isip mo. Kunin mo na.
Eden, sino ba kasi yun? Ba't niya tayo hinahabol?
Si Francis yun. Yung lawyer ng pamilya namin. Nahanap pa ako. Ano, umuwi na lang tayo. Baka sundan pa tayo eh.
Tara.
Jeboy, nandito na tayo. Ito pala yung bahay namin.
Wow, Eden. Mayaman ka nga. Laki ng bahay mo.
O ano, Jeboy? Ready ka na ba?
Eh ako, kinakabahan ako eh.
Ako rin eh, eh pero tara.
Tara. Ate Virgo? Anong nangyari sa'yo?
Eden? Eden?
Bakit ka nagkaganyan?
Saan ka nang galing? Ang tagal ka namin hinanap.
Sorry ate ah. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't ka nagkaganyan? Ba't ganyan yung itsura mo?
Eden, may cancer ako.
Ha?
May taning na yung buhay ko.
Paano nangyari yun? Hindi mo naman sinabi yun sa akin dati ah. Hindi ako naniniwala. Hindi. Hindi yan totoo.
Totoo. Tatlong buwan na lang yung natitira sa buhay ko.
Hindi. Hindi. Gagaling ka. Ate, please. Hiwalayan mo na si Kuya Charles. Hiwalayan mo na siya.
Bakit?
Eh kasi, ginagamit niya lang tayo para makuha yung yaman ng pamilya natin.
Ang kapal naman ng mukha mo. Bumalik ka ba talaga sa pamamahay ko? Ha? Matapos mong iwan yung kapatid mo sa ere, bumalik ka ba?
Huwag mo akong dinuduro-duro! Hindi mo ito pamamahay! Umalis ako dito kasi kinokontrol mo kaming lahat!
Malamang! Matalino ako. At isa pa, ginamit ko lang yung utak ko. Pero maiba tayo. Sa tagal mong nawala, amoy basura ka na.
Hindi ako bumalik dito para sa pera! Bumalik ako dito para sa ate ko!
Eh yun naman pala eh. Ang dami pang sinasabi. Di mo ba alam ng baho ng hininga mo? Nagsama ka pa ng bulok na basura dito. Eh, alam mo, kahit singkunduling, wala kang makukuha sa akin. At pwede ba? Lumayas kayo dito. Nangangamoy kayo. Ang baho nyo.
Tama na. Tama na yan.
At ikaw, ha? Ang kapal ng mukha mo? Umupo ba dyan sa sopa? Di mo naman yung sarili mo, ha? Hoy, dugyot! Mamahalin niyang upuan yan. Ha? Tumayo ka dyan, tumayo ka! Tumayo!
Tama na.
Ayoko na makikita yung pagmumukha yung dalawa, ha? Tara na.
Ate, hiwalayin mo na kasi yan eh!
Lumayas kayo!
Ah, uh, attorney, bakit niyo pala ako pinapunta dito?
Alam mo, may importante kasing bagay na dapat mong malaman. Ito nga pala yung mana ng ate mo. May walang karapatan yung asawa niya kukunin yung mana dahil ikaw yung kapatid.
Eh, attorney, kaya nga ako lumayo kasi ayaw ko na sa gulo. Ang gulo kasi ng pamilya namin dahil sa pera. Kaya mas maigi ng ganito yung sitwasyon ko.
Alam mo, Eden, dapat ipaglaban mo yung mga kayamanan niyo eh. Kasi alang-alang sa kapatid mo.
Ito, pirmahan mo na. Sige, Eden, bukas na bukas, itatransfer ko yung bank account sa pangalan mo.
Sige po.
Yes, Eden. Mayaman ka na talaga. May kaibigan na akong mayaman. Yay, Eden!
Ah, uh, sige po, attorney. Mauna na po kami.
Sige, Eden.
Tara na.
Thank you, attorney.
Alam mo, mabuti pa. Kumain ka na. Tal, masarap na yung pagkain, no? Niluto ko to. At isa pa, para makain ko na ng gamot, ah. Ayaw mo. Ayaw mo talaga. Bahala ka. Baka mamaya mapadali yung buhay mo niyan. Ay! Speaking nga pala. Hindi ka pa mawala sa isip ko. Hmm. Ito yung papeles, oh. Yan. Pirmahan mo yan para lahat ng kayamanan nyo mapunta na sa akin. Total, <laughs> mamamatay ka na naman, di ba? <laughs> Marami akong copy niyan.
Kapal na mukha mo. Trabador ka lang namin dati. Hindi mo mararanasan yung ganitong buhay kung hindi kita minahal. Pero hindi mo man lang ako minahal kahit konti. Gusto mo lang makuha yung yaman namin. Hindi ko pipirmahan yan!
Pwede wag. Mamamatay ka na rin naman eh. <laughs> Anong ginagawa niyo dito? Sinabihan ko na kayong dalawa na huwag na kayong babalik dito. Di ba nahihiya? Ang baho niyo!
May karapatan ako dito. Bahay namin to. At saka, hindi na kailangan pumirma ni ate. Dahil nandito na lahat ng papeles na nagpapatunay na nalipat na sa akin ang lahat ng kayamanan ng pamilya namin.
Ah, talaga ba? Eh, paano ko naman gagawin yan? Eh, pulubi ka lang, di ba? Paano mo mapapaniwalang totoo yung hinahawakan mo? Ha?
Pasensya na ha. Nagdala din ako ng pulis. Kasi may nakuha akong ebidensya na ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng mga magulang namin. Nilason mo sila!
Aba, teka lang! Sumusobra ka naman na yan!
Bakit? May magagawa kayo? Ha?
Ano? Ayaw ka! Ayaw ka!
Officer!
Oh, teka lang. Sir, bago mo ako damputin, ha? Wala naman kayo sapat na ebidensya eh.
Ito yung ebidensya. Nagnanakaw ka ng pera sa kayamanan nila. Binigyan ako ng access ni Ma'am Virgo kaya nalaman ko.
Ah, sir, maaari po sumama na po kayo sa presinto. Sapat na ebidensya na po yung hawak namin. Tara na po.
Ate Virgo, sorry talaga ha, na iniwan kita. Pangako, hindi na kita iiwan ulit. Simula ngayon, ako na mag-aalaga sa'yo. At sisiguraduhin ko na gagaling ka. Tsaka, ate, si Jeboy bibigyan ko na rin ng trabaho ah, para makatulong sa pag-aalaga sa'yo.
Salamat, Eden.